Nagkasundo ang League of Municipalities of the Philippines Nueva Ecija Chapter na magpasa ng resolusyon sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija upang mabigyan ng three million pesos incentive fund ang bawat local government units na nagwagi sa twenty twenty-three Seal of Good Local Governance Award ng Department of the Interior and Local Government o D I L G. Pinangunahan ang regular na pagpupulong ng grupo ni L M P Nueva Ecija President at San Antonio Mayor Arvin C. Salonga na ginanap sa Manggahan Resort noong buwan ng Enero. Sinabi ni Salonga na hinahangad ng grupo na magkaroon ng counterpart fund ang Kapitolyo na katulad ng Performance Challenge Fund na ibinibigay ng D I L G bilang karagdagang insentibo sa mga S G L G passers. Kaya iminungkahi ni Quezon Mayor Mariano Cristino “Boyet” Joson ang halagang three million pesos habang si Mayor Flor Paguio-Esteban ng Cuyapo ang nagpasimuno na ipalabas ang nasabing resolusyon na isinumite na kay Governor Aurelio Oyie Umali at sa Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Anthony Umali para sa karagdagang pag-aaral. Ayon kay D I L G Provincial Director Attorney Ofelio A. Taktak, hiniling umano ng mga alkalde ang naturang pondo upang magamit ng mga L G U sa mga pagawaing infrastruktura o iba pang programa para sa kapakinabangan ng kanilang nasasakupan.
Sa ating pong mga mayors, no, definitely, ang kanila pong uh, uh, tinututukan eh, yung pangangailangan ng kanilang constituency. Wala naman po tayo masasabing L G U na sobra-sobrang pondo. Uh, meron pa rin pagkukulang yan, and it's a welcome support po, syempre, no, para sa ating cities and municipalities na makatong, makatanggap ng uh, financial backing from the province, no? Kung ano ang kondisyon dyan, o ano pong mga uh, limit or uh, yung pong mga kailangan nilang gawin, it's up to the province po. But it's really needed po natin, no? Uh, magpapakita rin po ng pagsuporta ng uh, provincial government sa ating mga mayors, sa ating mga L G Us.
Ang Performance Challenge Fund ng Seal of Good Local Governance ay pondong natatanggap ng mga L G U na inilalaan para sa mga lokal na proyekto na makatutulong sa pagpapaunlad at pagpapasigla ng mga lokal na pamahalaan. Matatandaan noong December twenty twenty-three ay personal na tinanggap ng Provincial Government of Nueva Ecija kasama ang thirteen L G U sa lalawigan ang Incentive Fund matapos makapasa sa S G L G na iginawad ng D I L G. Ito ay kinabibilangan ng San Jose City, Cabiao, Cuyapo, Guimba, Llanera, Nampicuan, Rizal, Talavera, General Tinio, Gabaldon, Bongabon, San Antonio at San Leonardo. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.